Inanunsyo ng National Grid Corporation of the Philippines ang scheduled power interruption sa ilang bahagi ng lalawigan ng Isabela sa Miyerkules, October twenty-nine, twenty twenty-five. Mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Ayon sa N G C P, isasagawa ang substation maintenance sa loob ng Ilagan Substation bilang bahagi ng kanilang regular na pagpapa- pagsasaayos upang mapanatili ng maayos at ligtas ang daloy ng kuryente sa rehiyon. Apektado ng naturang maintenance ang buong bayan ng Gamu, maliban sa mga barangay Guibang, Songsong at Upper Upi. Sa bayan ng Burgos, maapektuhan ang mga barangay Raniag, San Bonifacio, Sitio Duco, San Miguel, San Roque at Sitio Singson. Samantala sa City of Ilagan, pansamantalang mawawalan din ng kuryente ang karamihan ng barangay maliban sa mga lugar ng San Juan, Rugao, Manaring, San Rodrigo, San Pablo, Kimalabasa, Capellan, San Lorenzo, Bangag, Tungkol, Kapo, San Isidro, Morado, Minabang, Pasa at Gayong-Gayong Sur. Pinaalalahanan ng N G C P ang publiko na maaaring maibalik ng mas maaga ang supply ng kuryente kung matapos agad ang maintenance work at dapat pa ring ituring na energized ang mga linya sa buong panahon ng pagkukumpuni para sa kaligtasan.
I F M News.